Kung ano man yung desisyon ni Pangulong Duterte ay buo ang suporta ng pamilya sa kanya.
Magandang hapon, mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong pagsuporta ni Vice President Inday Sara sa plano ni Tatay Digong na pagbabalik muli sa politika at planong tatakbong senador sa 2025 at Vice President naman sa 2028. Nako, ang sarap pakinggan ho. Dahil yung anak, sinusuportahan yung ama. At yung ama naman, sinusuportahan yung anak. At i-play ko rin ho yung video kung saan nimal. Pahiya po dito si Tamba kay Vice President Inday Sara. Talaga naman, kitang-kita mo ho kung gaano kagalit itong si Inday Sara dito sa pinsan ng presidente natin na si Junior. Pero bago ko po i-play yan, aba, pakinggan ho natin itong statement ni Vice President Inday Sara sa pagsuporta niya ho dito sa plano ni Tatay Digong.
Vice President, may we ask for your reaction lang po sa sinabi po ni dating Pangulong Duterte kagabi. Mapipilitan po siyang tumakbo sa 2028 elections bilang Vice President or sa 2025 bilang Senator.
Ah, okay. Kung ano man yung desisyon ni Pangulong Duterte ay buo ang suporta ng pamilya sa kanya. Just like kung ano man yung mga desisyon namin ng mga anak regarding sa politika, buo din yung suporta ng pamilya sa amin. Ganun din ang suporta namin sa desisyon ni Pangulong Duterte.
Ayan! Napakagandang statement ni Vice President Inday Sara Duterte dyan. Kung ano man ang plano ni Tatay Digong tungkol sa politika ay buo ang kanilang suporta. Mukhang na-surprise pa nga ho si Inday Sara sa tanong eh. Pero maliwanag na susuportahan ni Inday ang kanyang tatay. Ang tamis ng ngiti ni Inday Sara dyan, oh. Ito yung gusto natin eh. Magsasama muli ang tatay at anak. At sama-sama po nilang harapin ang mga tambaloslos sa gobyernong ito. Kailangan po ng bayan itong dalawang Duterte na noon ay naunsyami. Duterte, Duterte, na ngayon, nako, mukhang merong liwanag na parating po sa ating mga Duterte diehard supporters.
Sa statement ni Inday Sara, sa statement ni Tatay Digong, pag pinagsama ang lakas ng dalawang statement na iyan, hindi po matitibag ang tandem na ito. Duterte, Duterte, Inday Sara at Tatay Digong. Sabi ko nga ho sa inyo kanina, kahit sinong tandem, pangalanan nyo ho, at kahit magsama-sama sila, mga tambaloslos, trupang mar, ay hindi po nila kayang tibagin ang tandem ng anak at ama. Ito po yung tandem na matagal na nating pinapangarap. Na sana man lang ho matuloy na ito dahil kailangan po ng bayan ang Duterte-Duterte. Mas maganda itong plano ni Tatay Digong na tatakbo siyang Vice President upang wala nang puwang ang mga Marcoses sa mga Duterte. Alangan namang sisiksik pa si Senator Imee Marcos kay Inday Sara. Inandyan yung tatay ni Inday. At ang liwanag sa kanyang statement ni Inday Sara ngayon, na suportahan niya ang lahat ng plano ng tatay niya at ang buong pamilya niya ay susuporta dito sa plano ni Tatay Digong. Aba, mahiya naman po kayo mga Marcoses kung makipagsiksikan pa kayo sa mga Duterte. Dito natin malalaman kung sino po talaga ang malakas. Duterte ba or mga Marcos? Nakaka-excite po ito mga kababayan ko. At tingnan mo, yung ngiti ni Inday, ngiting tagumpay na ngayon pa lang. Oh, hito, panoorin nyo po kung paano po napahiya at pinahiya ni Inday itong tambaluslos na ito. Panoorin po natin ang video ito. Ito po ay hinihintay nila si BBM. Waiting po ang mga gabinete ng Marcos admin. Siyempre, nandyan si Tambaloslos. Aba! Akala ko ba maganda ang relasyon ninyo ni Inday Sara, Tambaloslos? Pero ano ho ito? Panoorin niyo po ang bidyong ito. O, ayan ha. Lumapit si Tamba kay Inday. Gustong kumaway. Dinaanan lang ni Inday Sara itong ambisyosong Tambaloslos at dumiretso sa ibang tao. <laughs> Nakakahiya naman dyan. Oy, bumalik! Dumikit kay Inday. Sige nga. Oh, kamot si Inday sa likod. Kasi animal, sinaksak ako sa likod nito, animal. <laughs> Sino ba ang hindi magagalit sa taong iyan? Na traidor yung ali? Pansin niyo po kung ano ang galit ni Inday dyan sa mga panahong iyan. O, ayan, umalis na si BBM. Kukumusta muli? O, si Tamba, wala, hindi kinumusta. <laughs> Kukumusta ka pa? Meron ka pang lakas ng loob na kukumustahin si Inday? Come on! Ito yung patunay na galit na galit po talaga ang mga Duterte ngayon. Dito ho kay Tambaloslos.